Ang mga taong introvert ay may natatanging paraan ng pagpapatawad. Ginagawa nila ito ng tahimik. Hindi tulad ng mga taong nangangailangan na pag-usapan ng mga bagay-bagay, kumumpronta o mag-demand ng closure, ang mga taong introvert ay kadalasang pinoproseso ang sakit sa loob. Nire-release ito ng pribado at tahimik na nagmo-move on. Ngunit bakit nga ba mas pinipili ng mga introvert na magpatawad ng tahimik kaysa lantaran? At nangangahulugan ba ito na talagang nag-let go na sila o sadyang ibinaon lang nila ang kanilang mga damdamin? Narito ang kapatawaran na hindi mo maririnig sa mga introvert. Number 1. Nagpapatawad sila para sa kanilang sariling kapayapaan, hindi para sa ibang tao. Para sa mga taong introvert, ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa muling pagbuo ng relasyon. Ito ay tungkol sa pagpapalaya sa kanilang sarili mula sa mga emotional baggage. Hindi sila laging naghahanap ng apologies o mga paliwanag. Sa halip, tahimik nilang pinipiling alisin ang mga sama ng loob para sa kanilang sariling kapayapaan. Mas pinahalagan kasi nila ang kalinawan ng pag-iisip kaysa sa mga emotional baggage. Hindi nila gusto ang mga drama at mga hindi kinakailangang paghaharap. At naniniwala sila na ang pagpapatawad ay isang panloob na proseso, hindi isang performance para sa iba. Halimbawa, kung pinagtaksilan sila ng isang kaibigan, ang isang introvert ay maaaring tahimik na magpatawad, ngunit hindi niya kinakailangang muling kumonekta o bigyan ang tao na yon ng second chance. Nagpapatawad sila dahil deserve nila ang kapayapaan, hindi dahil karapat-dapat ito sa ibang tao. Number 2, pinoproseso nila ang sakit internally bago ito i-release. Hindi tulad ng mga extrovert na tao na maaaring kailanganin na pag-usapan ng mga bagay-bagay kasama ang iba, ang mga introvert na tao ay nagre-reflect ng mag-isa. Sinusuri nila kung ano ang nangyari, inuunawa ang kanilang mga emosyon at nagpapasya kung paano mag-move forward. Lahat ito ng walang ginagawang eksena. Ito ay dahil mas gusto nila ang deep introspection kaysa mga impulsive reactions. Ayaw nila mag-aksaya ng enerhiya sa mga argumento o mga pangangatwiran at naniniwala sila na ang oras at katahimikan ay mas makapangyarihan kaysa sa mga salita. Halimbawa, sa halip na harapin ang isang taong nanakit sa kanila, ang isang introvert ay maaaring magsulat na lang sa isang journal, magnilay o magkaroon ng panloob na pag-uusap upang makahanap ng closure. Kapag nasaktan sila, naglalaan sila ng oras upang iproseso ng pribado ang kanilang emosyon bago magpasya kung magpapatawad. Number 3, sila ay nagpapatawad ngunit hindi nakakalimot.
Ang mga taong introvert ay maaaring magpatawad ng tahimik, ngunit hindi nila kinakalimutan ang lesson. Nagpapatuloy sila ng walang galit, ngunit ina-adjust din nila ang kanilang mga hangganan upang maiwasang masaktan muli. Ito ay dahil sila ay sobrang mapagmasid at naaalala ang mga patterns. Nakikita nila ang pagpapatawad bilang isang paraan para mag-heal, hindi para i-reset ang tiwala. At alam na alam nila na ang ilang mga tao ay uulitin lang ang kanilang mga pagkakamali. Halimbawa, kung dinisrespect siya ng isang katrabaho, maaaring magpatawad ang introvert ngunit lalayo na ito ng dahan-dahan at lilimitahan ang mga pakikipag-ugnayan sa hinaharap. Inaalis nila ang sama ng loob ngunit hindi binabalewala ang mga aral. Ina-adjust ang kanilang mga hangganan ng naaayon. Number 4, nagpapatawad sila nang hindi humihingi ng pagpapatunay o pagkilala. Hindi nararamdaman ng mga taong introvert ang pangangailangang ipahayag ang kanilang kapatawaran o hintayin ng ibang tao na umamin ng kasalanan. Nagpapatawad sila ng tahimik nang walang hinihintay na kapalit. Hindi kasi nila kailangan ng external validation para makapag-move on. Alam nilang may mga tao na hindi aamin sa kanilang mga pagkakamali at naniniwala sila na nagsisimula ang closure sa kanilang sarili, hindi sa paghingi ng tawad. Halimbawa, kung nagtaksil sa kanila ang isang kaibigan, ang isang introvert ay tahimik na magpapatawad at hahayaang mawala ang pagkakaibigan nang hindi na kailangang magpaliwanag. Nauunawaan nila na hindi nila kailangan ng paghingi ng tawad para magpatawad. Pinipili nila ang kapayapaan sa sarili nilang mga tuntunin. Number 5, nagpapatawad sila, ngunit lumalayo din sila. Ang pagpapatawad ng tahimik ay hindi nangangahulugan ng pananatili sa mga toxic na sitwasyon. Ang mga taong introvert ay nagpapatawad, ngunit sila ay lumalayo rin sa mga taong patuloy na nananakit sa kanila. Pinahahalagahan kasi nila ang emosyonal na kagalingan kaysa sa mga sapilitang relasyon. Alam nila na hindi lahat ng tao ay deserve ng second chance. At pinipili nilang sumulong ng payapa sa halip na manatili sa sakit. Halimbawa, kung palagi siyang hindi ginagalang ng isang miyembro ng pamilya, ang isang introvert ay maaaring tahimik na magpatawad, ngunit babawasan ang kanilang mga pakikipag-ugnayan sa halip na magpanggap na ayos lang ang lahat. Nagpapatawad ngunit hindi natatakot na lumayo sa mga nakakasama sa kanila. At number 6, naniniwala sila na ang oras ay mas matimbang kaysa sa mga salita. Para sa mga taong introvert, ang oras ay ang pinakadakilang manggagamot at guro. Sa halip na pilitin ang pagkakasundo o humingi ng agarang solusyon, hinahayaan nilang ang katahimikan, distansya at oras ang gumana. Ito ay dahil alam nila na sa oras ay makikita ang mga tunay na intensyon. Naiintindihan nila na hindi lahat ng nasirang relasyon ay kailangang ayusin. At hinahayaan nila ang buhay na natural na alisin ang mga taong hindi dapat manatili. Halimbawa, sa halip na habulin ng isang taong nanakit sa kanila, ang isang introvert ay aatras, tutuon sa kanilang sariling paglago at hahayaan ng oras na magtakda ng mga kahihinatnan.
Nagtitiwala na ang panahon ang magbubunyag kung sino ang tunay na nagpapahalaga sa kanila. Hindi nila kailangan pilitin ang anuman. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na naranasan mo na bang bigla na lang hindi pinapansin dahil introvert ka? Shoutout kay Be Yuna, sabi niya, pero minsan ang hirap talaga mag-fit in if hindi kayo same level ng energy. Kahit na mag-try ka pa ng mga na-mention mo. Napansin ko sa start lang ako okay sa mga nakikilala ko. Pero later on they will get bored kasi hindi ako kasing energetic nila. And I'm not like them na willing i-share lahat about sa private life. Mas good listener ako kaysa ako yung bida sa kwento. Pero lahat ng binanggit mo dito ay so real. Thanks po Sir AP. I find this channel so genuine. At tayo naman kay Sabotahe Rap Vlog. Ganyan ako noon sa mga kaibigan o mga kakilala ko before. Tahimik lang ako pero once na ilabas ko na yung kulit ko or maging panatag na ako sa kanila, doon naman sila nagiging tahimik. Kumbaga nababaliktad ang sitwasyon, lalo na pag inopen ko na sa kanila yung mga iniisip ko. Logical man o mga pananaw na hindi nila maintindihan or sa madaling salita, nagiging open naman sila once na naging vocal na ako. Lalo na sa mga usaping hindi sumasaklaw sa kapasidad ng lipunan. Kaya simula noon pinifilter ko na yung mga taong nakakaunawa talaga sa totoong ugali ng mga introverts. Hindi natin kailangan ng validation, kaya kung mababaw ang tao, nagtatampisaw lang ako, lalo na pag chismis o kasiraan ng iba yung usapan. Kaya minsan iniisip nila bastos ka dahil hindi ka sumasama, pero sa totoo lang nag-focus ka lang sa makabuluhan at nagre-recharge ka lang talaga sa nakaka-drain at maingay na drama ng mundo. Salamat sa channel na ito at natatalakay at nailalantad ang totoong ugali ng mga introvert na tao. Keep it up, Boss AP. At shoutout din kala Pax Tumulak, Marie Delight Worker, Edmundo Jornadal Jr., Kitin Tabanas, KZ Kaygayami, Paul Eliakim Saldoga, Luisa Moll, Malia Momena Bantas, Roberto Norase, Joel Estrada Manaog, Mad Music Ent, Lorena Bintas, Ruel Iligan, Emma Villanueva, Duzuke, Eddie Quiambao, Aaron Maiden, Kati, Dasik, Boss Ladagan TV, Abaji Espinosa, at kay Kalayaan Kapayapaan. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay nagpapatawad hindi para sa iba, ngunit para sa kanilang sarili. Hindi nila kailangang ipahayag ito, humingi ng pagpapatunay o ipaliwanag ang kanilang desisyon. Ang kanilang pagpapatawad ay tahimik, personal at nakaugat sa paggalang sa sarili.
Sila ay nagpapatawad para sa kapayapaan, hindi para sa pagsang-ayon. Pinoproseso nila ang sakit sa loob bago ito ilabas. Sila ay nagmo-move on, ngunit hindi nakakalimot. Sila ay hindi humihingi ng pagpapatunay. Sila ay lumalayo sa mga toxic na sitwasyon ng walang drama at hinahayaan nilang ang oras at katahimikan ang magsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Ang pagpapatawad para sa mga taong introvert ay hindi tungkol sa pagkakasundo. Ito ay tungkol sa pagpapalaya. Bumibitaw sila hindi dahil deserve ito ng isang tao, ngunit dahil deserving silang maging malaya sa mga emosyonal na pasanin. Ikaw, nagpatawad ka na rin ba ng tahimik? Paano mo hinaharap ang mga paalam bilang isang introvert na tao? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may mga dahilan bakit bigla ka nalang iniiwasan ng ibang tao dahil introvert ka? Panoorin mo sa video na to.